Faithfulness through the ages. Youth Day twenty twenty-five.
Yung ulan pa talaga yung blinag niya, mga kapatid. Kaya pa? Mabuti pa rin ang Panginoon! Ah! Grabe. Hi! At ay ang prinsesa. Kaya pa ba? Kaya pa ba? Kaya pa ba, Kuya Rap? Kaya pa. Ikaw, kaya pa ba? Ayun po ang iba namin mga kapatiran na meeting. Bagamat may unos na nararanasan ngayon sa Bethel, ang mga kabataan pa ay nagpupuri pa rin sa ating Panginoon.
Thank you, Lord, for every blessing and every day that I breathe. Your love is the reason for my smile and the hope that I always carry. For everything you are, I will sing with a heart full of love. Oh, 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 full of love. Love.